Magandang hapon guys. Panibagong vlog na naman tayo. So nag-aagaw ang uh, dilim at uh, liwanag guys. Kaya tayo, ikot tayo, nakapaghatid tayo ng Esteban. At uh, ikot tayo dito sa may uh, uh, Pasolo Road uh, mga kaidol. Tapos punta tayo sa pinaka-main uh, terminal na. Sa episode na to guys, ang ating uh, content ay uh, again uh, pamamasada mga kaidol, no? Ayan. Makakuha tayo ng uh, pasahero dito. Pagka wala naman, ay uh, punta tayo sa pinaka-main uh, terminal. Kabila, kabila ang uh, pistahan guys, pagka buwan ng uh, Mayo, maraming uh, pistahan ang uh, nagaganap. Lalo-lalo na guys sa amin sa probinsya ng uh, Bicol. Maraming maraming salamat sa mga nag-view ng aking YouTube channel. Kahit na kaunti, kaunti ang views, kaunti at kaunti lang, tuloy-tuloy pa rin tayo. So mega mega love shout out sa mga Ramos family dito sa may uh, Lingunan na Valenzuela. Ayan, at uh, mga kapatid ng uh, nanay ko, nandyan si Tata Mamo, si Tata Delphine, at si Tata Juni, mga Ramos uh, family guys. At uh, pati na rin sa kanyang uh, mga anak, mega mega love shout out. Ayun.
Again, at uh, shout out sa aking uh, mga kapatid na barbero, mga uh, nagtatrabaho sa uh, Bruno's Barbershop, mga taga Bruno's Barbershop, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ng uh, branch ng uh, Bruno's Barbershop. Barber Sandy, mega mega love shout out. At Haji Barbers, mega mega love shout out. Dagol Barbers, uh, mega mega love shout out. Michael uh, Barbers, mega mega love shout out. Bong T V, ayan, ang kanyang uh, Facebook Reels, Bong T V mga ka-idol. Pakisuportahan naman natin. At si Santiago Victorino, ang kanyang uh, Facebook, kanyang uh, Reels, Facebook. Paki-follow uh, nyo lang guys. At uh, siguradong uh, babalikan kayo yan. Aking uh, Facebook Reels, Arnel Victorino guys. Ito. At uh, bumibuwelo lang tayo. Hindi pa natin pinagpapatuloy ang uh, pagre-reels. Pero magre-reels na rin tayo uh, mga kaidol, no? Kinukuha lang natin kung uh, paano mag-edit uh, mga kaidol, no? So wala tayong uh, nakuha nga pasahero mga kaidol, no? Yung pasahero na yun, nakuha lang natin kasi umikot tayo kanina. Ngayon, pipila tayo ulit upang uh, sumubok kung saan ba ang uh, magiging ano, uh, pasahero natin. Ayan na, medyo mahaba mga kaidol ang pila. Update ko na lang kayo pamaya-maya.
Wala po, kay Santo.
Eh.
Dito na lang po. Ito po.
Nay?
Dito tayo dumaan guys. Uh, umikot tayo, no? Ang tagos nito guys ay uh, San Roque. So Tiwala po yung ating hinihatid. thirty pesos ang uh, naging uh, pamasahe. From uh, main uh, terminal to Tiwala mga kaidol, no? Sana makakuha tayo mga kaidol pabalik. Ayun at uh, kailangan natin uh, mag-overtime ngayon para madagdagan yung ano pambiling uh, oxygen ni Missus ko tomorrow. Bukas ay uh, bibili na naman ng uh, oxygen ng uh, aking uh, mahal na asawa guys, no? Kaya kailangan kumita po tayo ngayon at uh, mag-overtime sa uh, pamamasada mga kaidol, no? Tuloy tayo dito baka sakaling uh, may pasahero. Hey po! Tinanong natin kung sasakay pa. Pero malaki. Kaba na nga Pasolo Road guys. At uh, dito ay uh, <coughs> excuse me po. <coughs> Ate ako guys. Malapit na nga uh, magpista dito guys. <coughs> Pag hindi natin makayang uh, kuhanin yung pambili ng uh, oxygen ngayon, ay uh, bukas ng umaga. <coughs> Aagahan na lang po natin uh, mamasada guys, no? Kasi gabi na naman. <coughs> Ah, nating ako guys.
So, uh, ikutan natin guys yung ano, yung elsewhere na fifty pesos. Baka sakaling uh, nandyan na siya. Itong oras na ba? May alas diyes na ba ng gabi? Ikutan natin, balik tayo. Silipin lang natin ang mga kaibigan. Pagka wala naman, balik na tayo, no? Dito siya umano mga kaidol. Wala pa yata ng alas diyes. Balik na tayo. Malamig naman ang aking dala mga kaidol. Kete! Wala pa. Kaya lang natin mamaya. Mega mega love shout out, Amang Baguio P V, Manay Lita Vlog, Yati T V Vlog. Ayun. At sa lahat ng uh, pumupunta sa aking uh, new upload, thank you, thank you very much. Manay Libot, mega mega love shout out. Dito guys sa larangan sa pamamasada, merong hagibis na uh, magpapatakbo guys. Ibig sabihin, hagibis, matulid talaga siya magpatakbo. Kahit na maraming mga riders guys, oh, mga Win Gatchalian yata ito guys, no?
Diretso na tayo, boy! Paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. Okay na?